Good day po sa ating lahat mga kapatid. Ito po, may itlog po ako dito na kinuha ko po sa chiller. Ayan, lumalabas na po yung kanyang lamig. Tapos yung iba kasi nito is nabasa po yung papel. Yung bandang itaas. Kaya itong mga papel ito, nabasa po. Pero ngayon, kita nyo naman, ayan. Bali, thirty. Then ilang piraso itong nandito. May, nat hindi, may natira pa, hindi ko pa na totally na buksan lahat to. four, six, eight, ten. ten, then five, ten, fifteen, seventeen, twenty-seven, thirty. Sa ato pa may fifty-seven po na itlog yung nailagay ko sa chiller. Tapos yung iba, ayun, hindi ko na nilagay yan sa chiller kasi mga one week pa lang naman yan. Yung mga nakolekta ko na yan. Kaya hindi ko na lang nilagay sa chiller. Tapos yung nakolekta ko kaninang umaga. Ayan. Yung nasa silupin. Kailangan paglinisin kasi maulan kagabi. Kaya maputik yung iba nga. Kailangan paglinisin yung iba. Oh. Sobrang putik. Bali mga kapatid, ito. Loobin ng Diyos. Mga January fifteen. Pwede ko na itong ilagay sa aking incubator. Pa aalisin ko lang yung tawag dito, yung lamig ng nasa itlog. Sakto na siguro yung two days. Ayan. Tapos ayun yung aking incubator. Ayun. Salamat po sa Diyos. Sana maraming mapisa.